Dito tayo mga idol kakain ng ano, ng buko para ano. Yan, ito. Oh. Ah. Lulukarin lang dito natin, lulukarin lang. Sarap nito. Napakasarap guys pag ano, ganitong sarap ng sabaw. Yan. Ito yung lugar dito sa amin guys oh. Mga idol, um, ito tawag dito sa amin as malinghod ba sa ano, Bicol. Yan. Yung buko, simpleng ano lang dito. Kung wala kang makain, magbuko ka lang. Solve ka. Guys, yung ano, yung mga nakuha na ano, na buko. Tapos, <clears throat> ito nilagay natin sa pitchel para ano. Yan. Ito yung ano dito, yung daan dito. Yung mga ano, kasama natin. Yan yung ano, yung ginugulay to guys. Ah, ginugulay to, hinahalo to sa gulay ba? Para ano. Ito guys oh, nilagay natin sa baso. Andito yung buhay sa probinsya guys. Kapula na yung isa kong mata, tapos isa kong mata, wala. <laughs> Ay, nako naman.
Ano ba gang ano ni?
Kasi hindi pa tayo guys nag-almusal kasi. Kasi ito muna. Napasabat agad tayo sa ano? Dito sa buko ba? Tawag kasi dito buko. Siyempre kabukiran naman to eh. Marami dito. Marami din dito gulay. Hindi mo makukunan ba? Ayan yung buko dito guys. Nangyari sa mata ko. <laughs> Nakita ko na lang ganito yung mata ko. Yung isa kong mata pikit tapos isa kong mata hindi. Bus.
Ayun, sampulo daw.
Over na ya? Hindi. Ay na. Yan yung nakuha ng buko. Tapos yun, yan yung isa. Yan, sarap dito mabuhay sa dito guys kasi simpleng buhay lang dito. Mabubuhay ka talaga. May bayawas pa oh. Bayawas. Ay kaso hilaw pa. Hmm. Dun, ito eh. Ito yung ano guys. Yung sinasabi ko sa inyo ano. Ginugulay, ginugulay ito. Halaman sa halaman. Hmm, mga ano lang dito. Yan oh, yan sa baba. Yan guys oh. Mga halaman yan. Uh, mga halaman po yan mga idol. Sa ginugulay po yan. Yan ang panggata. Tapos kumain ka ng panggata para ano, yung may magulay ba. Sabi, sabi nga, mas maganda yung ano, yung gulay kasi masustansya yan sa katawan. Saka pampalakas pa yon. Ito, ito yung baso. Pampalakas pa yon. Siyempre, lalakas ka kasi gulay yun eh. Tapos ano mga, ito mga idol oh.
Ito, ano to, minsan pag ganito, pag mga ganito, gina, ginigiho ito sa Bicol yung ano, yung sigid ba, yung pang, panglinis. Yan. Ito yung ano, ito yung kinukuha nila para meron silang panlinis. Yung walis ba, walis, ganun. Diba? So, makakatipid tayo kung ano talaga. At saka, dito, dito na ako lumaki sa, ano to, dito sa, ano eh, sa Kabukir na to, halos dito na ako lumaki, dito na ako nagkaisip, dito na ako nag, ano. Tapos dito na po mga idol. Tapos pag nakakuha kami dito ng buko, minsan binibinta namin para lang may, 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 may mabaon lang po kami. At saka may makain lang po kami. At saka <clears throat> makapag-aral lang. Yun, diskarte na lang sa buhay eh. Diskarte, tiyaga, tapos um, yun, tiyaga na lang talaga. Kung wala kang tiyaga sa buhay, ewan ko na lang kung mabubuhay ka pa. <laughs> Kaya, kahit yung mga mahirap, huwag niyong pagtawanan. Imbis na tulungan niyo, huwag niyong pagtawanan po mga idol. Kasi ako, halos danas ko naman talaga. Yung batang-bata pa talaga ako, halos di ko pa kaya maghakot ng mabibigat. Pinilit ko kasi wala akong, wala akong choice. Wala akong choice para para takbuhan yung mga bagay na mabibigat na trabaho. Kasi pag hindi ko yung ginawa, magugutom ka. Unang-una, mahirap pag gutom pa nag-aaral, wala kang pambaon. So, yun. At saka, ngayon, tapos inuuna namin, maka-, makambag kami para makabili ng bigas. Yan yung pinaka-importante sa lahat, bigas. Yung ulam na diskartan lang yan, maraming gulay yan sa paligid. Dito sa kagubatan, marami dito, dito, dito nga kami humahanap ng gulay. Kasi dito, sa alam ko dito, mas marami dito talagang gulay. Kaya, tiyaga lang talaga sa buhay. Huwag maging maarte. Dahil ginagawa natin to disente, marangal, walang inaapakan na tao. Kaya para sa akin, I'm happy na wala akong tinatapakan na tao. At least pinakita ko yung pamumuhay namin dito sa maraming tao, di ba? Yan oh. Yan, pikit na yung mata ko isa. <laughs> Pero masarap naman yung buko. Buko, hayan sa buhay mo. Yun. Bago ko naman nabuo yung mga talento ko mga idol, halos more practice lang siguro naman. Kasi kung wala kang practice sa buhay mo, wala din. Depende na lang sa'yo yan kung tatamarin ka sa buhay mo. Para sa akin, ba- bawat araw, bawat oras, pinapahalagan ko yun. Yan na naman eh. Yan, yan, yan naman yung buhay sa mundong to. Kailangan magsipag, magtiyaga, para may hilaga.
Yan. Init. Mga idol, uli, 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 <laughs> uwi na muna po tayo. Yan, ito, yung ano, yung buko. Dadalhin natin to sa amin. Malayo-layo pa din yung lalakarin natin. Pero all goods lang yan. Kasi para may makain din sila sa bahay dun sa amin. Yung kakakain ko lang ng buko. Yun. Dito sa lugar na mga idol, buhay ka talaga dito kung matyaga ka sa buhay mo. Sabi nga, nakadepende na lang sa tao eh. Sa, yan eh. Sabi nga, kapag mahirap ka lang, ayos lang. At least wala kang tinatapakan na tao. Napapakatotoo sa maraming tao. Aminado naman tayo dun. Yun. You know. Mabigat-bigat din pala yung ano, yung buko. Pero dito tawag sa amin, malinghod. Malinghod buko. Halos ito na yung palagi namin kinakain pala mga idol eh. Ito na yung ano namin sa ano. Ito. Mga ba, may baka pa, may baka. Yan. Mapapatuloy na natin yung pag ano natin mga idol. Yung kabutihan natin na ginagawa. Yun. Tapat-tawa naman ako ng karamihan, ayos lang yun. Wala naman ako magagawa dun eh. At least, napakatotoo lang naman. At saka, yung point ko talaga, wala akong tinatapakan na tao eh. Um, eto, walang masama sa ginagawa. Yun. Pirikit na yung isa kong mata guys. Isa kong mata, muklat pa. <laughs> At talaga yung mga taga Bicol baga. Natin dito ang animal sa kapaligiran. May aso pa yung dadaanan ko ba? Yan. Buti na lang hindi tayo binitay ano, binatok ba sa buhay. Kasi bu-, habulin tayo ng aso niyan, mahirap. <laughs> Mahirap tumakbo, may dala, <laughs> may dala tayo. Yeah.